Ikatlong Kabanata.
Nang hindi na kami makatiis, minabuti naming magpaiwan sa Atenas at suguin sa inyo si Timoteo na ating kapatid at kasama namin sa pangangaral ng magandang balita tungkol kay Kristo. Sinugo namin siya upang patibayin kayo at palakasin ang inyong loob, alang-alang sa inyong pananampalataya, para hindi manghina ang sino man sa inyo dahil sa mga pag-uusig. Alam ninyong ang mga pag-uusig ay bahagi ng kalooban ng Diyos para sa atin. Sapagkat ipinagpauna na namin sa inyo nung naririyan pa kami na tayo'y uusigin at siya ngang nangyayari tulad ng alam ninyo. Kaya nga, nang hindi na ako makatiis, ay nagpadala ko riyan ng sugo upang alamin ang kalagayan ngayon ng inyong pananalig sa Panginoon. Nag-aalala ako na baka nalinlang na kayo ng dyablo, at kung magkagayo'y mawawala ng kabuluhan ang aming pagpapakahirap. Ngayon ay nakabalik na rito si Timoteo, at magandang balita niya tungkol sa inyong pananampalataya at pag-ibig. Ibinalita rin niya sa amin na lagi ninyo kaming naaalala at malaki ang pananabik na makita kami, gaya ng pananabik naming makita kayo. Mga kapatid, dahil sa inyong pananalig kay Kristo, ay naaliw kami sa gitna ng aming pagkabalisa at mga hirap. Nabuhayan kami ng loob dahil sa inyong pananatiling matatag sa pananampalataya. Paano kaya namin mapasasalamatan ng sapat ang Diyos dahil sa kagalakang natamo namin dahil sa inyo? Mataimtim naming idinadalangin araw-gabi na kayo'y muli naming makita at lalo pang mapatatag sa inyong pananampalataya. Loobin nawa ng ating Diyos at Ama at ng ating Panginoong Hesus na makapunta kami diyan sa inyo. Palaguin nawa at pasaganain ng Panginoon ang inyong pag-ibig sa isa't isa at sa lahat ng tao, tulad ng pag-ibig namin sa inyo. Palalakasin niya ang inyong loob upang kayo'y manatiling banal at walang kapintasan sa harap ng ating Diyos at Ama, hanggang sa muling pagdating ng ating Panginoong Hesus, kasama ang mga hinirang niya.